Sa mundong puno ng teknolohiya, populasyon ay lumalaki. Ngunit bayaning tunay, ilan lang ba?
Sa IBP Nueva Ecija Chapter, mga abogado po ay nandito para magbigay ng libreng payong legal sa mga kababayan natin dito sa Licab, Nueva Ecija. So, nagpapasalamat kami kay Amang Pintor sa pagkakataon na makasama kami dito sa free legal aid na ito. So, ito po ay combination ng medical, dental, legal, and art mission. So, ayun po sa mga merong mga legal concerns, nandito lang po kami. Pwede po tayong pumunta dito sa table natin.
Nay, tuloy nyo lang yung losartan mo sa sobrang taas ng BP. Uwi na po tayo. Lagay tayo ng yelo sa ulo. Masyado pong mataas ang BP mo, Nay. Sobra.
Rest assured po ang inyong 70 IB Bravo Company at inyong mga nakasama po ngayong mga stakeholder sa araw na ito is patuloy po na magbibigay po ng suporta sa Barangay San Jose po, bayan po ng Licab, Nueva Ecija.
Na ang kalusugan ay isa rin po sa ating kayamanan na dapat ay ating pangalagaan. Muli po, ako po ay nagpapasalamat sa po ng aming club. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Sulitin po natin itong araw na ito kasi minsan lang po ito dito sa ating barangay. Baka matagal na naman mga susunod na taon.
Kung sino may hawak ng bola, kaya na siya. Okay? Huwag niyong bibitawan to. Kailangan mabilis yung ikot. Okay? Okay.
Sumayaw, halina na.
Pikit, pikit. Galaw, galaw. Yun, gano'n ha.
Saliw ng aking mga pinta. Sumayaw, halina lahat, pumikit damhin ang awit. Tunog ng kuko sa canvas, kay tamis ng bawat hibig.
Hindi namin maipaliwanag kung gaano kalaki pasasalamat at tulong na ibinigay nyo sa aming barangay. At muli po, sana huwag kayong magsasawang tumulong dito sa aming barangay. Yun lang po, magandang umaga at maraming salamat po sa inyo lahat.
Pintura ay lumulundag sa hangin. Naririnig ko tibok ng mga puso, sumasayaw ang mga daliri ko.